Tignan niyo si Boying Remulla kay Lucci Cruz Valdez.
Ang sinasabi ko rito, Lucci, the impunity of corruption started when the ombudsman fell silent. Nung wala na talagang naimbestigahan, wala na talagang naging trabaho na nakikita ng tao, parang nakikita rin ng mga nag-aabuso ng poder, wala naman chi-check sa atin, gawin na natin itong kalokohan na to.
Oh, nakita niyo yung gustong sabihin nito. Ay, alam niyo, na-amaze ako lagi sa lumalabas sa bunganga ni Boying. The best ombudsman ever. Na-amaze ako lagi. As if yung mga magnanakaw, mga kabatas natin, na politiko, okay, ay natural dapat na magnakaw. Ang iniisip niya dito si Boying, no, parang yung mga politiko na corrupt, parang mga animal na pag hindi mo babantayan, magnanakaw.